Sa ibang balita, nasunugang residente sa Parañaque City humihingi na ng tulong sa lokal na pamahalaan at DSWD matapos matupok at walang matira sa kanilang mga gamit. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, humingi na nga ng tulong ang ilang pamilya na nasunugan matapos sumiklab ang apoy sa bahagi ng Barangay San Dionisio Green Hills sa may Parañaque City. Partikular na nanawagan si Elizabeth Montella na walang naisalba kahit isa sa kanyang mga gamit matapos na maiwanan lamang ang kanyang asawa mag-isa sa kanilang bahay dahil siya ay kasalukuyang nasa trabaho. Ayon kay Elizabeth Montella, buong kuliglig o kanilang mga kalapit na bahay ang natupok ng apoy na umabot na sa ika-4 na alarma. Narito ang kanyang pahayag sa panayam ng RMN Manila.
Ay, nailigtas ba kayo na?
Wala, wala na, wala. Kasi ako, nakatrabaho ako. Sabi ng kasama ko, may sulit sa Grace, kaya tumakbo ako.
Mm.
Ngayon ito, ayaw pa lumabas.
Mm. Mm.
Kasi nga, alam mo naman yung gamit namin.
Oo, oo.
Yun, nilabas yung mga ano, sunog lahat, wala, wala isa, niligtas, pati negosyo namin, wala eh.
Sunog lahat.
Kasi titinda kami soft drinks.
Anong negosyo niyo, Nay?
Soft drinks.
Mm. Eh, paano kayo niyan ngayon? Ano na?
Wala na, saan lang na, wala na, wala na, wala na matutulugan. Tingnan mo yung bahay namin, sunog na sunog, wala na.
Saan kayo ngayon, Nay? Saan kayo ngayon?
Wala na, wala na, wala na, wala na. Eh, marami pa naman kami dyan. Tatlong pamilya kami, anak.
Ilan po yung nasunog exactly?
Alin?
Yan sa katabi ninyo, kadamay din.
Nadamay din, isang bahay din. Lahat, sunog lahat ang buong klinik, kuliglig. Buong kuliglig, sunog lahat, anak. Kasi wala, wala na, wala kami ligtas.
Sige na.
Wala, wala, anak, wala. Gamit lang asawa ko dahil sila naiwan.
Mm. Pero wala naman nasaktan sa inyo, Nay.
Hindi nga, nilabas yan. Ayaw niya lumabas eh. Siyempre, malaga matay lang, baksakan na nga eh.
Mm, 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 mm,
Sa kabila ng nangyaring sunog ay hindi rin nawala ang nakawan naman ng kable ng kuryente sa nasunog na mga bahay at ilang mga gamit ng residente. Sa panayam ng RMN Manila sa presidente ng Green Hills Association Incorporation na si Marlon Arao, sinabi nito na kagaya ng nangyaring insidente sa Maynila ay ninakaw rin ang nakalaylay na kable ng mga natupok na bahay.
Oo nga eh, yun nga, yung pinapatawag na natin yung barangay para maimbestigahan ka. Makuha natin yung mga tao na nangunguha ng wire.
mm, mm, mm.
Dapat mapigilan yun eh. Eh ngayon, papasok ko ngayon kasi ini-interview pa ako para mapigilan yung mga tao na doon sa mismo sa pinag-umpisa ng sunog.
Saan daw, sir? Saan daw banda?
Marami kasing mga wire na nakalaylay na.
Mm. Mm.
Pinuputol nila. Eh, baka kumukuha rin halos yung mga ano eh.
Mm.
Yung mga nasunugan din, eh, walang-wala.
Anong gagawin daw nila dun, sir? Benta?
Ibibenta.
Benta.
Parang yung nangyari sa Maynila, nakita mo.
Mm.
Kaya yung mga nabibidyo na yun, dapat titigil na nila yung ginagawa para hindi sila mapunta kung saan.
Mm.
Samantala, nag-iikot naman na ang mga kawani ng barangay at LGU para tingnan ang sitwasyon ng mga residenteng naapektuhan ng sunog at maibigay ang agarang tulong sa mga ito. Pasado alas 8 kanina nang magsimula ang sunog na umabot sa ikaapat na alarma bandang alas 9. Wala namang nasugatan o nasawi sa insidente maliban sa isang kawani ng Bureau of Fire Protection. Inaalam na rin ng mga otoridad ang pinagmulan o sanhi ng sunog at kung magkano ang naiwang danyos nito. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chill Emprido, TatakRMN.